Basahin po natin ang tanong na galing po kay Thea Soriano. Ito po ang kanyang katanungan. Ano po ang differences ng religion, church, and sect exclusive group? Thank you po. Salamat din po sa inyong pong pagbisita sa ating channel. Kayo po ay welcome na kung saan ay maturuan po tayo ng mga pamaraan at utos ng Diyos at makita natin yung mga bagay na hindi natin naunawaan at maunawa lang natin ito sa mga bagay na pang-espiritual. Kaya please like and subscribe to our channel. Ngayon, para maintindihan natin, wala pong differences sa ganitong pag-aaral po ng salita ng Diyos. Sabihin po, uunawain lang natin yung salitang religion, church, at sect. Ibig sabihin po ng religion, ito po ay yung relihiyon na ipamumuhay po natin. Pag sinabing church, sa Tagalog po iglesia, ito po ay kalipunan ng mananampalataya. At ito pong ibig sabihin ng sect o sekta ay mga grupo o samahan. Ngayon, para maintindihan ito sa mga kasulatan, babasahin po natin. Pero wag natin iisipin ito yung mga samahan na kung saan ay nagtayo ng kanya-kanyang grupo upang magkaroon sila ng kanilang mga aral at turo para ang tao ay hindi maunawaan yung mga pamaraan at utos ng Diyos, sapagkat yung mga aral at turo kapag hindi galing sa salita ng Diyos, ito po ay tinatawag na aral mula sa mga tao. Kaya basahin po natin yung talatang iyon na magbibigay sa atin ng pangunawa. Basahin po natin dito sa Marcos 7:7. Walang kabuluhan ang kanilang pagsamba sa akin dahil ang mga itinuturo nila ay mga utos lang ng tao. Ibig sabihin po, yung mga nagtatayuan ngayon na mga samahan o grupo o tinatawag ding iglesia, pero yung mga aral at turo galing lang sa tao, sapagkat nagtayo sila ng sariling kanila. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo para maintindihan po natin dito sa Roma 10:3. Ito'y sa dahilang hindi nila alam kung paano itinuturing ng Diyos na matuwid ang isang tao. Nagsikap silang gumawa ng sariling pamamaraan sa halip na sundin nila ang pamaraan ng Diyos. So ganyan po ang nagtatayuan ngayong mga iglesia, na kung saan sa halip na sundin yung pamaraan ng Diyos, ang ginagawa po nila ay gumagawa sila ng sariling pamamaraan. Amen? Kung itutuloy pa natin sa verse 4, sapagkat hindi nila alam na si Kristo ang hangganan ng kautusan. Dahil sa kanyang ginawa, ang lahat ng sumasampalataya sa kanya ay tinuring ng Diyos na matuwid. So ganito po ang nangyayari. Sa halip na ang ipangaral ang mga aral at turo ni Kristo, nagtayo sila ng sariling aral. Ano po? Ngayon, Kung babalikan po natin itong inyong katanungan sa mga sinasabi niyong religion, churches, at sect o sekta, mga grupo, ay hindi po ganoon ang dapat nating maging isip o kaisipan. Dapat nating maunawaan sa kasulatan ano ba ang meaning nito, ano ba ang kahulugan ng relihiyon o iglesia o mga grupo. Ibig sabihin po ng grupo sa pagtitipon ng mga mananampalataya. So alamin natin ito sa kasulatan. Unahin muna natin yung salitang relihiyon. Basahin po natin dito sa mga sulat ni Santiago chapter 1 verse 27 para maintindihan natin yung salitang relihiyon o religion na sinasabi po ninyo. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito, ang dalawin ng mga ulila at ang mga balo sa kanilang kahirapan at panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng sanlibutan. So ibig sabihin, ito yung ipamumuhay ng bawat mananampalataya kapag ikaw ay nagrelihiyon. Ang relihiyon, ito po'y nagbabanal po tayo sa harapan ng Diyos. Gumagawa po tayo ng kabutihan at lumalayo sa kasamaan ng mundong ito. Yun po ang salitang relihiyon. Pero hindi po ito mga differences o pagkakaiba. Dapat unawain natin ano ang kahulugan ng relihiyon. So ngayon, naintindihan natin ang salitang relihiyon ay ito po, pagbabanal, kabaitan, at paggawa ng mabuti, at kalinisan, paglayo sa kasamaan. At ngayon, atin namang unawain yung salitang church, sa Tagalog po'y iglesia. Basahin din natin sa mga kasulatan. Basahin natin dito sa Aklat ng Gawa 11:26. Nang makita niya si Saulo, isinama niya ito pabalik sa Antioch. At isang taon silang nakasama ng iglesia roon at maraming tao ang kanilang tinuruan. Sa Antioch, unang tinawag na mga Kristiyano ang mga tagasunod ni Hesukristo. So, ibig sabihin po ng salitang church o iglesia, ito po ay kalipunan ng mga taong mananampalataya na naturuan ng salita ng Diyos. Kaya matatawag po silang Kristiyano o tagasunod ni Hesukristo. So meaning, ang salitang iglesia, mga mananampalataya na tinuruan ng salita ng Diyos, sumusunod sa pamaraan at utos ng Diyos, mga Kristiyano po sila. Ibig sabihin ng Kristiyano, tagasunod ni Hesukristo. So malinaw po ba? So yan po ay hindi differences, kundi uunawain natin ang kahulugan ng relihiyon at church. At ito namang sinasabing sekta, ito po yung mga taong nagtayo ng sariling kanila.
Kaya po sekta, pwede itong gawin ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos. May kanya-kanya yung pamamaraan. Ano po? Hindi sa paraan ng Diyos ang kanilang ginagawa. Yun po ang mga sekta. Ano po? At dito naman sa exclusive group, alamin din natin. Ngayon, sa pagtitipon po, ito dapat ang ginagawa sa loob ng iglesia. Amen? Ng bawat mananampalataya. Ngayon, basahin naman natin sa mga sulat ni Apostol Pablo dito sa 12:23. Lumapit kayo sa pagtitipon ng mga itinuturing na mga panganay ng Diyos, na ang mga pangalan nila ay nakasulat sa langit. Lumapit kayo sa Diyos na siyang hukom ng lahat, at sa mga espiritu ng mga taong itinuring na matuwid ng Diyos at ginawa na niyang ganap. So, ibig sabihin, lumapit daw po tayo sa mga panganay ng Diyos. Sino-sino po yun? Katulad po ng mga apostol. Ibig sabihin, ito po ay mga tinawag ng Diyos para maipangaral sa sanlibutan yung mga aral at turo ng Diyos. Sa panong paraan? Ngayon po ay naisulat na po sa Banal na Kasulatan para basahin po natin yung mga bagay na dapat natin gawin. Kaya sinasabi po dito sa verse 25, kung itutuloy po natin, balikan natin itong 24 para mas magandang isunod natin itong 24 bago po natin basahin ang verse 25. Lumapit kayo kay Jesus na siyang tagapamagitan natin sa Diyos sa bagong kasunduan. Ang kasunduang ito'y pinagtibay ng kanyang dugo na higit na mabuti kaysa dugo ni Abel na humihingi ng katarungan. Kaya mag-ingat kayo at huwag tanggihan ang Diyos na nagsasalita sa atin. Ang mga tao noon na hindi nakinig sa mga propeta rito sa lupa ay hindi nakaligtas sa parusa. Paano kaya tayo makakaligtas kung hindi natin pakikinggan ang nagsasalita mula sa langit? So yan po ang ibig sabihin diyan. Ano ho? Kailangan sa pagtitipon, kailangan natin na makinig sa mga aral at turo mula sa Diyos. At ito pa, basahin din natin itong 10:25. Huwag nating pabayaan ang mga pagtitipon natin gaya ng kinaugalian na ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong nalalapit na ang huling araw. So ito po yung kagandahan. Nagkakaroon po tayo ng ganitong pagtitipon sa pamagitan po ng social media o internet para makarating sa iba't ibang dako ng mundo. At para tayo'y maging kasangkapan, ibahagi ninyo ang ganitong mga pag-aaral po ng salita ng Diyos sa pamagitan po ng social media. Sa pamagitan din po ng YouTube o anumang mga platform na pwede nating maging, para maging daluyan po ng pag-aaral po ng salita ng Diyos. So, balikan po natin ang tanong ninyo.
Ano po ang differences ng religion, church, and sect exclusive group? So ngayon, natunghayan po natin, magkakasama po yan. Ano ho? Yung relihiyon, ibig sabihin, bawat isa sa atin ay magbabanal sapagkat sinalita ng Diyos na kayo'y magpakabanal dahil banal ako. Amen? So dito sa church, ito po ay mga kalipunan ng bawat mananampalataya, tagasunod ni Jesus. Kaya hindi ka masasabing iglesia kung hindi ka sumusunod sa aral at utos ni Kristo. Amen? At sa pagtitipon, naroon po yung tinatawag na nagtuturuan tayo ng mga dapat nating alamin, yung mga pamaraan at utos ng Diyos. Nang sa ganon, hindi mapahamak yung mga taong namamali sa diwa. Kaya salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway nakatulong muli itong ating pag-aaral po ng salita ng Diyos. Dito lang po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Please like and subscribe to our channel. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa bawat upload po natin. Muli nating ibalik sa Diyos ang pagpupuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.